Para sa ating kaligtasan. Ang Birheng Maria ay punong-puno ng pag-asa kahit nakaranas siya ng matinding hapis. At ito ay nagdulot sa atin ng kaligtasan. Pag-asa, pag-asa na si Jesus ay magiging takbuhan ng lahat. Ang lahat ng ito ay kanyang tiniis dahil sa kanyang pagmamahal at pag-ibig sa plano ng Diyos. Lahat ay kaya niyang gawin kahit napakaraming balaraw ang tutusok sa kanyang puso at kaluluwa. Kaya nga palagi nating naririnig na huwag kang mawala ng pag-asa. Magtiwala ka. Magtiwala ka sa Diyos. Ano pa't malalampasan mo rin ang mga pagsubok sa buhay. Palagi kong sinasabi sa inyo that in every sorrow comes great joy. Kapit lang, mga kapatid, ano pa't malalampasan din natin ito. Bakit kaya sa kabila ng kanyang hapis ay mayroong kagalakan? Una, dahil sa rurok ng pagpapakasakit o pagkamatay ng ating Panginoon, siya ay muling nabuhay. And this resurrection signifies great joy dahil napagtagumpayan niya ang kasalanan at kamatayan. And this is victory from suffering to healing and from death to life. Sa kabila ng hapis ng mahal na Birheng Maria, mayroong kagalakan. Dahil natalo niya o natalo ng kanyang anak ang kamatayan at siya ay muling nabuhay para sa atin. Pangalawa, dahil sa hatid nitong kaligtasan, na sa kabila ng hapis, mayroong liwanag ang buhay. Yan po ang palaging naririnig natin, na sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng ating problema, alam natin na mayroong liwanag naghihintay. Sa bawat dilim o sa bawat karimlan na ating nararanasan, mayroong bukang liwayway na naghihintay sa atin at walang iba kundi si Jesus. Palagi yung naririnig na kailangan mong magtiwala at maniwala sa Kanya.